Hello, hello. Mga espiritual, mga nandito sa mundong espiritual at kababalaghan. Hello, hello. Nandito po ang kaibigan nyo, isang nilalang ay mag-uulap pag magre-react at mayroong i-share sa inyo kwentong kababalaghan, mga guys. Kwentong kwento galing kay Lola, kay Lolo. Hello mga guys, kumusta po kayo? Guys, meron akong ipapakita guys. Magugustuhan niyo ito guys. Kasi ito mga nilalang guys, pag diwata at mga diwata. Usapan nilalang, usapan mga diwata guys. Diyan guys, ang ating ano, kwento guys. Dito sa mundong ito guys, sa mundong ibabaw, meron talagang mga yung mga mga engkanto guys, sa kahit saan sila magpakita sa yung mga hilit na area, yung yung ano guys, yung mga haunted house, yung mga kalatian, yung mga mga walang mga walang tao, yung yung walang tao. At isa pa sa mga diwata nagpapakita sa mga paribaryo at nagpapakita sila guys. Ang mga diwata guys, minsan naglalaro sa ating mundong ibabaw at minsan sila nagpapakita sila guys. Minsan sila kapag may taong yung may third eye guys, yun ang makakita. At ano, yung yung ikaw lang ang makakita, ang iba hindi. Yung naglalaro sila, yung mga diwata guys, ang hilig talaga yung maglaro sa yung mga area na tulad ng mga baliti, tulad ng mga yung bahay iniwanan, yung bahay may nagustuhan sa mga nilalang, na gusto nilang yung tirahan, yung tir- gusto nilang nandyan sila sa ano, sa mga tao. Hmm. Yan guys. At meron din makikita guys, mga mga nilalang, yung mga nilalang na Yung kung saan nag-aanyong tao, nag-aanyong mga parang nilalang na yung mga tao may ano ma, may agimat na pwede silang yung mag-transparent sila guys, mag-ano sila, mag-transparent, yung mag-change sila guys. Yan, meron talaga guys. At meron meron din mga nilala, mga nilalang na yung parang tao, parang tao, nakikita mo ang sa kanyang katawan, parang tao, parang tikbalang guys. O hindi lang tikbalang ang ganyan guys ha, na ulo niya kabayo. At tulad ko, nakita naman ninyo guys, ano, nakita ninyo ha, at tulad ko, ito ang aking anyo sa aking kunting. Oh. May mga nilalang talaga guys, hindi lang tikbalang ang mukhang yung tao, ang katawan, yung may uh, kaparehan natin ng mga kamay, yung mga nilalang na yung ating nakita, yung kanyang ulo, yung mukha niya, talagang kambing na turo. Nakakita na kayo dyan guys sa sa mga bahay-bahay, sa mga area-area, sa, <coughs> sa sulok ng area, nakikita guys. Lamay natin yan guys, ipakita ko sa inyo guys. At talaga ipapakita ko guys. Yan, tatlong uri na mga aking sinasabi guys. Number one, engkanto na maengkantada, naglalaro. Number two, yung nilalang naging forma siyang tao, para siyang tao, at yung parang dating, parang tikbalang, at yung katawan niya tao, at yung mukha niya may sungay sa malaki guys. Ah, dito sa mundong ibabaw guys, ah, huwag na tayong ano guys, huwag natin kaligtaan ang mga kwento ng mga ating mga kaninunuan, yung galing pa sa noon hanggang ngayon, makikita pa rin natin guys. Tulad ko, ito ang kasuotan ko. Kapag nasa dilim ako, yung naliliwanagan ang mukha ko, talagang matatakot ang gustong mm, ang matatakot. Yun guys, thank you. Sige guys, ipakita ko na ang mga nilalang. Tulad dito, dito, ito, tatlo yan, tatlong oryan. Thank you.
Este video es un misterio. En la grabación podemos ver a una criatura muy fuera de lo normal. Este video es un misterio. En la grabación podemos ver a una criatura muy fuera de lo normal.
Hello, hello guys. Nagustuhan ba nyo ang mga kwento natin ng mga kababalaghan guys? Ano guys? Kwento ni Lola, kwento ni Lolo, at iba pa itong kwento ni Kuya. At kwento galing kay Kuya, galing kay Tito, kay Mami, kay Daddy. Kwentong kababalaghan. Meron pa tayong ipakita guys. Nandito na guys.
Nakakita na ba kayo? Nakapasok na ba kayo sa isang kasuluk-sulukan ng yung mga, mga kakahuyan, yung mga kabundukan, yung may mga puno? Nakasagap na ba kayo ng mga laman lupa, ng mga yung nakikita nyo, yung nakikita sa mga bundok, kabundukan, kahuyan, yung mga maliliit na mga anino, hindi natin alam na guys, basta yung mga mga nilalang na hindi natin kasiguraduhan, yung laman lupa, yung ba ang tinatawag natin mga duwende, yung mga duwende guys, iba-iba klase yan, iba-iba ang kulay, iba-iba din ang kanilang mga prinsipyo. Yung mga, yung may mga power guys, yun. At nakikita natin din guys, nakakita na ba kayo guys, yung sa dagat, kung kayo, hmm, yung nangingisda kayo, hmm, nakakita na ba kayo sa kasuksukan ng isang kasuksukan ng tubig na yung linaw? At kung ikaw ang namamangka, kung makakakita ka ng ganito, transparent tao, naging transparent siya guys. Oh, yung katawan niya, tao, pero yung katawa, yung mukha niyo, nag-change, nag-transparent. Hindi naman si Goku, pero nakikita niyo ang lumabas sa kanyang mukha. Panoorin niyo guys. At isa, dalawa, tatlo ang pangatlo guys. Kung hindi pa kayo nakasiyan sa kwento ng aking mundong ditong kababalaghan dito sa ibabaw ng mundo, dito ipapakita ko sa inyo ang aking gustong ipakita. Ito guys, dito guys, nakikita niyo yung isang taong Arabo guys sa kanilang lugar. Yung kanyang anino, parang dinidiktahan niya ang kanyang anino. Yung kanyang anino, may buntot. Yun, dinidiktahan niya. Yung kinakausap niya ang kanyang ano. At pwede niya diktahan, pwede niya yung suguan niya guys. Pwede niya yung an, ano ang kanyang isugo. At tingnan niyo guys, andito sa kababalaghan ng ibabaw ng mundo. Kwento man ni Lola, kwento ni Lolo, at kwento ni Lola Basyang, kwento ni Lolo C. Yan mga guys, kwento mo, kwento ko, dito sa mundong ibabaw.
Huwag kayong basta-basta pumasok sa ibang area ng mga kababalaghan guys. Na, naririnig nyo ang maririnig nyo pum, pumapawasak. Yun, mga nilalang. <clears throat> Hindi nyo gusto makita. Makikita nyo guys. <clears throat> Dito sa mundong kababalaghan, tulad ko, kung kayo ay maaari magulat kung nandyan ako sa kadilim-diliman. Kwentong kababalaghan. Tingnan nyo guys, nandito na.
¿Qué explicación le dan a este suceso? En la grabación se muestra una persona y una especie de sombra a su lado actuando de otra manera. ¿Qué explicación le dan a este suceso? En la grabación se muestra una persona y una especie de sombra a su lado actuando de otra manera. ¿Qué explicación le dan a este suceso? En la grabación se muestra una persona y una especie de sombra a su lado.